Guys, may mga katanungan dito, nalulugod ba ang Diyos sa mga taong sinungaling? Tara ating pakinggan at alamin kung ano ang sinasabi ng Biblia. Tara ating tuklasin at pag-aralan ito. Guys, saan ba mapupunta ang mga taong sinungaling? Kawikaan Kapitulo dose versikulo twenty-two. Mga sinungaling na labi ay kasuklam-suklam sa Panginoon, ngunit ang nagsisigawang may katotohanan ay kanyang kaluguran. Kawikaan Kapitulo sais versikulo labing-siyete. Mga palalong mata, sinungaling na dila, at mga kamay na nagbububo ng walang salang dugo. Awit Kapitulo singko versikulo sais. Iyong lilipulin sila na nangagsasalita ng mga kabulaanan, kinayayamutan ng Panginoon ang taong mabangis at magdaraya. Mga Gawa Kapitulo singko versikulo tres. Datapwat sinabi ni Pedro, Ananias, bakit pinuspos ni Satanas ang iyong puso upang magsinungaling sa Espiritu Santo, at upang maglingid ng isang bahagi ng halaga ng lupa? Mga Gawa Kapitulo singko versikulo kwatro. Nang yao'y nananatili pa, hindi baga yao'y nanatiling iyong sarili? At nang maipagbili na, hindi baga nasa iyo ring kapangyarihan? Ano't inisip mo pa ang bagay na ito sa iyong puso? Hindi ka nagsinungaling sa mga tao, kundi sa Diyos. Mateo Kapitulo singko versikulo onse. Mapapalad kayo pagka kayo'y inaalimura, at kayo'y pinag-uusig, at kayo'y pinagwiwikaan ng sari-saring masama na pawang kasinungalingan, dahil sa akin. Marcos Kapitulo katorse versikulo singkwenta y sais. Sapagkat marami ang nagsisaksi ng kasinungalingan laban sa kanya, at ang kanilang mga patoto ay hindi nangagkatugma. Marcos Kapitulo katorse versikulo singkwenta y siyete. At nagsipagtindig ang ilan, at nagsisaksi ng kasinungalingan laban sa kanya, na sinasabi. Juan Kapitulo otso versikulo kwarenta y kwatro. Kayo'y sa inyong amang dyablo, at ang mga nais ng inyong ama ang ibig ninyong gawin. Siya'y isang mamamatay tao buhat pa ng una, at hindi nananatili sa katotohanan, sapagkat walang katotohanan sa kanya. Pagka nagsasalita siya ng kasinungalingan, ay nagsasalita siya ng saganang kanya, sapagkat siya'y isang sinungaling, at ama nito. Juan Kapitulo otso versikulo singkwenta y singko. At hindi ninyo siya napagkilala, ngunit nakikilala ko siya, at kung aking sasabihin, na hindi ko siya nakikilala, ay ako'y matutulad sa inyo, na sinungaling, datapwat nakikilala ko siya, at tinutupad ko ang kanyang salita.
Pahayag Kapitulo twenty-one versikulo eight. Ngunit sa mga duwag, at sa mga hindi mananampalataya, at sa mga kasuklam-suklam, at sa mga mamamatay tao, at sa mga mapakiapad, at sa mga manggagaway, at sa mga mapagsamba sa Diyos-Diyosan, at sa lahat ng mga sinungaling, ang kanilang bahagi ay sa dagat-dagatang nagninangas sa apoy at asupre, na siyang ikalawang kamatayan. Pahayag Kapitulo twenty-one versikulo twenty-seven. At hindi papasok doon sa anumang paraan ang anumang bagay na karumal-dumal, o siyang gumagawa ng kasuklam-suklam at ng kasinungalingan, kundi yaon lamang na mga nakasulat sa aklat ng buhay ng Kordero. Pahayag Kapitulo twenty-two versikulo fifteen. Nang asa labas ang mga as zero, at ang mga manggagaway, at ang mga mapakiapad, at ang mga mamamatay tao, at ang mga mapagsamba sa Diyos-Diyosan, at ang bawat nag-iibig at gumagawa ng kasinungalingan. Guys, naway ating naunawaan ang mga talatang ating narinig at sana nagbigay ito sa atin aral bilang paalaala sa atin na ituwid natin ang ating mga maling tinatahak. Kung iyong nauunawaan, maitatama natin ang mga gawa nating mali. Guys, may pagkakataon pa, sana nagustuhan ninyo po ito. Comment na lang kung may mga tanong, mag-comment lang po. Maraming salamat po. God bless you all.